Ano ba ang advantage at disadvantage sa open carb na motor?
Ito po mga paps, semi open carb na po ito dahil uh, binutasan ko po itong uh, airbox.
So wala na tong filter sa hangin dyan sa loob, tinanggalan ko na. So nakita niyo mga paps, nilagyan ko siya ng screen para hindi makapasok yung mga maliliit na insekto. Pero yung mga alikabok ay papasok pa din dyan. So pang ano lang yan, pang depensa lang yan sa mga pwedeng makabara sa carb.
So ang unahin ko dito mga paps ay itong uh, open carb. No? Ano ba ang, ang advantage ditong open carb? So ang advantage nito ay maganda po ito. Medyo makadagdag ito ng uh, power ng ating motor, lalo na kapag nagka-open pipe tayo, no? Pero kailangan pa rin natin na ituno para makuha natin ang tamang mixture. Hindi siya mag-lean, malakas sa hangin at hindi rin siya mag-rich, uh, kulang sa hangin. Kailangan optimal talaga yung uh, mixture natin. Tamang-tama lang. So itong sa akin ay semi-open carb. Sinadya ko tong ganito para maiwasan ang tubig ulan at uh, mukhang stock lang din sa tingnan mga paps. May airbox lang siya. Nagdagdag lang ako ng butas para makahigop siya ng maayos. At ngayon, para malaman nyo kung ano ang disadvantage nitong open carb, ay bubuksan ko na tong head na to mga paps. Okay?
So paalala lang sa lahat na hindi ko ginawa tong video na to mga paps para uh, sirain yung nag-open carb, kasi ano, open carb din naman ako eh. So gusto ko lang na ipakita sa inyo ang isa sa disadvantage nito para malaman din sa mga hindi pa nakaalam. So bale ito po yung lumang daanan ng hangin mga paps, yan sa kabila. So ngayon buksan ko na to mga paps. So ayan, una kong tinanggal yung carb, no? At sunod ay doon sa kabila yung chain sprocket. Yan. So natanggal ko na yung chain sprocket niya mga paps. Ito po yung timing chain. Okay. So tinanggal ko na yung mga nut niya sa stud bolt dyan sa head. So ito ay ginamitan ko siya ng uh, pangligwat ng uh, uh, pangbulkit para matanggal itong uh, kanyang cylinder head. Pwede rin gamitin yung uh, flat screw. Uh, ito lang ang napili ko. Hindi ko lang muna galawin yung cylinder block kasi ito lang unahin ko, yung cylinder uh, head, para makita natin yung uh, itsura ng piston kung ano nang nangyari. So ayan yung itsura ng kanyang uh, cylinder block.
So yun, nakita nyo ang exhaust valve at saka spark plug ko ay optimal yan mga paps. Maganda ang mixture. Kulay kalawang, yan ang tama. Pero itong valve intake ay medyo basa. Baka ito yung dahilan sa usok, kaya kailangan ko pa yung i-check.
So ito na po hinihintay natin mga paps. Uh, ito na po yung kanyang uh, piston. So ito po ang itsura niya mga paps. Ayan.
So nakita ko na medyo basa yung piston ko. Langis yan mga paps.
Ang daming dumi na yan. Yan. Parang mga buhangin yan mga paps. Yan. So kita niyo ang daming dumi, no? Dahil yan sa aking open carb.
So itong langis na to ay parang nanggaling to sa aking intake valve, yung basa. So ito po, langis po yun. So ayun na siya.
Tatlong buwan ba to mga paps since nalinisan ko tong piston na to.
So ipapakita ko sa inyo ng maayos.
Yan. Kuskusin ko to. At ilagay ko to sa maliwanag para makita nyo. Yan, kumuha ko ng ano, kunti. Yan. Yan, kita nyo, buhangin yan mga paps.
At may kasama rin mga itim-itim dahil sa langis. Nakahalo siya.
Ngayon ilagay ko siya sa mas maliwanag, no, para makita nyo ng maayos. Ayan. So yan ang itsura niya mga paps, no. So buhangin talaga yan. So isa yan sa dahilan kung bakit uh, madaling mag-usok yung mga motor natin kapag uh, nag-open carb tayo mga paps. Okay? So sana naintindihan nyo. So ngayon na nakita na natin ang itsura ng piston sa loob ng uh, tatlong buwan, ay nasa inyo pa rin ang desisyon mga paps kung uh, ibalik nyo ba sa dati o ipagpatuloy ang pag-open carb.
So medyo humaba na po itong video ko mga paps, no. So ipapakita ko lang sa inyo sa next video ang pag-check dito sa aking intake valve dahil marami ng langis na nakalagay dito sa piston. At i-check ko na rin itong cylinder block, baka may gasgas na rin. Okay, so hanggang dito lang muna ako mga paps, and see you in my next video. Salamat.